Maliligo tong mga to.
Idol, idol.
Ayun, nakabuti nakasampa si Idol.
Ay,
Ay.
ay, pucha. Sumakit.
Munti ka na.
Hindi ako makabitaw. Nahilingan ako na.
Ay, tula na, tula, tula na, rugo.
Eh, sakit ko, idol.
Tula na rugo.
Idol, naka-video na yan, idol.
Wow, makabidyo na. Nakabidyo na makabiti.
Panayan ko na mamatibog eh. Hindi, idol, kung malulunod ka naman, idol, titiksayin naman kita eh.
Makukuha rin, ano, makukuha rin.
Tangin na iangat sa tiksay.
Oo, hilahin na lang kita. Pero titirahin kita daliri lang. Para hindi masyado malaki.
Tapos ano, ah, ano kami no?
Ang lalim dito.
Oh.
Backup kami no, backup.
Oo.
Oh, matatagtag pala ako ng bala.
Titirahin ko sa balugbog.
Pare, boss di.
Hindi ako na.
Nung anak bagay, tiksayan.
Munti ka na munti ka na ka nang matiksay, master.
Munti ka na nakatikim ng ano, brother.
Pag susu- susuportahan pa pala.
Hmm. Oo.
Oo, siyempre, babakap ma.
Kaysa naman,
Manip.
Babakapan mo, tiksayin mo, no?
Oo, titiksayin ko talaga.
Dito ka, Brad.
Siyempre, babakap tayo,
Brad, dini ka. oh.
kaysa na,
Ako naman
manipis yung breaded.
kaysa naman masayang ako, no?
maghahatid sa kanila.
Oo, ba, kaysa naman maghahanap kami dyan ilang araw bago ka lulutang dito. Dalawa. Mapupuyat kami.
eh kung may tali tayong tutuluntunan, ano? Oo.
Titiksayin naman kita yung huling hininga mo eh, tatlo.
Oh.
Ano, pangatlong lubog.
Hindi ako. Sesentroin na kita para ma hindi ka na pumasag.
Wala namang kaso yun, oh.
Oo.
Uuwi ako na nakakahon.
Oo.
Wala namang kaso yun, idol.
Oh, la.
Kasi ganun din ako, mamamatay ka.
Oh, sinave lang po namin yung katawan.
Kesa naman, kakainin siya ng isda doon.
Oh shit, not good.
Oh,
Sumakit yung,
Ako naman nandyan.
umaagos pala.
Hatid ko yung dalawa doon.
sumakit yung dibdib ko sa katawa, idol.
Hatid ko muna yung dalawa, ano?
Parang ang gagamba pala kong kumapit eh.
Eh, alanganin ako bumitaw eh.
Oh, saging, saging.
Si Ray Hunter yan, meron siyang showing na ganon.
Meron ba? Meron?
Meron doon, oh, kilok-kilok. Neren.
Ang dami yung pinadala niya, ano ah.
Ren, nandiyan may nakbag ka kayong bangka. Mukhang nito milyari.
Ah. Ay, meron palang saging.
Oh, ito na, ito na.
Oo, yo, yo.
Ito yung hinihintay natin. Sige, master.
Ay, ano yan? Roko?
Saan yan? Sige, tirahin nyo.
Try nyo.
Hindi malaki.
Baka tirahin pa ng iba.
Ilang sabi dito na roho. Eh, ay, pre, dito kita naman.
Ay, oo nga. Ha?
Business ko, nahulog sa
Video nyo, master. Video nyo.
Huwag na kayo magsasalita, ha?
Hmm.
Pasa nyo na lang sa akin.
Ayun, laki. Pumasag, ang laki po.